Uy, uy, uy! Tira niyo ako ng inihaw ko ng marinated chicken. Ang sarap kaya niyan. Ang lambot at ang sarap. Tignan niyo, mga kabes, oh. Paglapag ko ng aking inihaw, kanya-kanyang kuha ang mga chikiting. Ayan, oh. Wow. Ang sarap daw kasi. Hindi pa nga ako nakakain, nakasubo. Ubos na. Pinag-aagawan na. Ayan, oh. Oh, oh, oh. Sarap daw. Ayan, oh, akin na. Asa na? Nasa na, asa na? Sabi nito. Op, kuha ako, kuha ako. Ayun, yun. Oh. Ayan, yung hita, hita. Yan ang kukunin niyan, hita. Yung inihaw ko na malaki. Ayun, yung hita ko. Ako tuloy ang nawalan, mga kabes. Pero okay lang, at least nasubukan nila at natikman nila ang aking inihaw na marinated chicken. Wow! Ayan, ayan, yan, yan. Yan, oh. Oh, oh, oh. Oh, hi daw, hi. Yun. Ang sarap, sarap daw, sabi ni Noraimo. Ayan. Oh, sabi ni Ling. Oops, ang sarap, sweetie. Ayan. So, sobrang sarap, mga kabes. So, let's go. Kain muna tayo dahil ako'y maubusan na ng aking inihaw na marinated chicken.